Sa gitna ng madilim na gabi, isang grupo ng mga kabataan ang nagpasiyang maglakad-lakad sa lumang sementeryo. Habang nagkukwentuhan, napansin nila ang isang puting anino sa di kalayuan. Isang babae na nakasuot ng puting damit, may mahabang buhok na bumabalot sa kanyang muka. May nakaputing damit pangkasal, bulong ng isa sa kanila, ang mga matay puno ng takot. Lumapit sila, ngunit habang papalapit, tila naglalaho ang babae. Ang hangin ay naging malamig at naramdaman nila ang pagkabog ng kanilang mga puso. Sa isang iglap, narinig nila ang malungkot na tinig na humihingi ng tulong. Nagtakbuhan sila, ngunit sa likod nila, narinig ang mga yabag na tila sumusunod. Sa kanilang pagtakbo, isang malakas na sigaw ang umabot sa kanilang mga tainga. "Huwag akong iwan." Nang makalabas sila, nagpasya silang hindi na muling babalik. Dala ang takot at ang alaala ng babaeng nakaputi na nananatiling nagmamasid sa sementeryo.
Kung gusto nyo ng mga kwentong kababalaghan, please subscribe, follow, like and share. Salamat.